Hi mga children! For today's video, punta naman tayo sa rooftop. Ito pala yung, di ba dito yung room ko? May room dito na isa. Ito yung sa anak ko. Tingnan natin masyado silipin yan. Yung sa anak ko, kaya nandun na sila sa likuran. And then, ito si nanay, si tatay pala. Then, ito yung sa kabila, yung maliit na room. Dito natulog si John Love dati. <laughs> Nung last 2 years pa yun, nung birthday ko. Tapos dito natulog sila Sophia. <laughs> Saka sila Lailani. Dito sa taas, pagpanik sa tabi ng room ko, may CR. May CR. Tapos dito na yung medyo maliit na sala. At dito talaga si Blue, nilipat ko ulit dito kasi mas mahangin dito kaysa sa baba, baka nasosuffocate siya. Ang ganda ng panahon. O, di ba ang ganda, maaraw. Kaya tuwang-tuwa ang mga sampay. Dito ang terrace. Tuwang-tuwang mga sampay. Hello guys, so tuwang-tuwang mga sampay. Ayan ang paligid. Ang paligid ko ay mapuno. Dito tayo sa second floor. Shout out sa mga wire ng kuryente. Ayan, mapuno.
Ba dito? Doon. Doon sa labahan. At mapupunta tayo sa garahe. Kung bababa dito, ha. Dito bababa. Meron main gate. Dito meron din tayo dito. May grotto naman dito. Yan, meron din CCTV dito. Yan. Tapos papanik tayo dito. Ayan yung lupa sa likuran na ginawang farm ng aking kapatid. Sara natin ng gate. May kumakanta sa kapitbahay. Oh my God! CPR is waiting. OMG, my music. Dito tayo papanik sa taas. Sa rooftop to, sa rooftop. Punta namin sa rooftop. Sa rooftop tayo, tol. Mga children, sa rooftop tayo. Medyo mainit. Oh my God. Oh my goodness. Oh my goodness. Ayan. Andito tayo sa rooftop. May mga kalapati kapatid ko dito. Ayan ha. May kalapati siya dyan. Laki tayo ng tangki, oh. May tanim pala din. Anong bunga to? Ayan. Kailangan matatanaw. Ang dami ng bahay, oh. Dati mga walang bahay dyan, oh. Kalapati. Yan. Wala tayo dun. Mainit dun. Dito tayo.
At ating ituloy ulit <laughs> yung aking video. Ito lang sasakyan para ma-meet nyo si Hera. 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 Meron siyang maliit na kuting. Malaki na. Malaki na. Meow. Meow. Cute ni Hera. Diyan may mga fish. Ayan, oh. Koi. Koi. Goldfish. Lalangoy-langoy sila. Ayan. Dumi-dumi na nga eh. Yan, may orchids pa dun, no? Walang bulaklak. Wala siyang bulaklak. At doon sa likod bahay ay may, aw, aw, si Talia. Talia, hi, Talia. Hi. Balik naman tayo sa taas. Ito, mga halaman ko. Uy, wag kayo, oh, tumutubo yung tinanim ko. Hala, hala, hala. Ito, yung tatlo na yung maliit. Ah, ha, ha. Wala ka. Tumutubo. Hindi namamatay. Naaarawan sila.
Oy. Ang tanawin mula sa rooftop. Tanawin mula sa rooftop. Ito mga bumbilya na to. Ilaw na to. Dati may mga ilaw yan. Kompleto yan ng ilaw ngayon eh. Molay. Tanawin sa baba. Ang mga kalapati. Ayan sila. <clears throat> Dami kalapati, oh. Diba? Kalapati. Tao po. Sorry. Ano kaya gagawin naman ng kapatid ko din eh? Ginawa niyang anuhan ng kalapati ang aking rooftop. Tanawin sa baba. Ang ganda. Tanawin. Ayun, ang orange apartment. At ang blue. Ginawa ng ano tong rooftop ng kapatid ko. Ay. Ginawa ng ano ng mga kalapati. Tinambakan na ng kung ano-ano. Diyos me. Di mo naman mapagalitan. Di mo masabihan at magtampo. Hirap. Ha? Nagbibideo ako. Baba na tayo.